Ikaw ba ay nakikipaglaban sa isang malaking problema na mukhang imposibleng malutas? Mukha bang lahat ng puwersa sa langit at lupa ay laban sa iyo? Kapag tumingin ka sa paligid, walang tulong mula sa anumang anggulo. Makinig, dumating na ang tulong ngayon. Makikialam ang Diyos sa iyong hindi nakikitang mga labanan. Nandito lang siya, gumagawa ng mga solusyon para sa iyo. Ang kailangan mo lang gawin ay unawain ang mga palatandaan ng kanyang panghihimasok at magtiwala sa kanya. Ano ang mga palatandaang ito? Siguraduhin panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo, dahil malapit mo nang matuklasan ang 6 na palatandaan ng pakikialam ng Diyos sa iyong hindi nakikitang mga labanan. Ang mga palatandaang ito ay magpapanatili sa iyong isipan sa kapahingahan na ang Diyos ay aktibong nakikipaglaban para sa iyo. Gayon din, matututunan mo kung paano iposisyon ng tama ang iyong sarili para sa mabilis na interbensyon ng Diyos. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang mga hindi nakikitang laban ay ang iyong mga nakatagong pakikibaka na hindi alam ng iba. Ang mga ito ay ang mga bagay na nagpapanatili sa iyo sa gabi, nakakaapekto sa iyong pagtulog, o kahit na nagdudulot sa iyo ng kapayapaan. Maaari silang makaapekto sa iyong kagalingan. Maaaring sila ay pisikal, emosyonal, o espiritual na mga labanan. Maaaring ito ay isang malalim na pasanin sa iyong puso na nakakaapekto sa iyong pang-araw-araw na pagiging produktibo. Maaaring nagkaroon ka ng sunod-sunod na kakilakilabot na bangungot. Maaaring malugi ang iyong negosyo. Ito ay mga laban na hindi alam ng iba. Gayunpaman, gaano man sila kabangis, ang leon ng tribo ni Juda ay pumasok ngayon. Nilalabanan niya ang laban na iyon para sa iyo. Paano mo malalaman na lumalaban na siya sa iyong mga laban? Narito ang 6 na palatandaan. Numero 1, isang malalim na pakiramdam ng kapayapaan sa harap ng mga pagsubok. Kung ang isang tao ay natagpuan ang kanyang sarili sa isang bagyo, ang susunod na reaksyon ay ang pagkataranta at pag-isip ng mabilis na mga solusyon. Ayaw kasi ng lalaki na mamatay o mawala ng gamit. Ngunit kapag ang Diyos ang namamahala sa sitwasyon, hindi mo kailangang magpanik o mag-alala tungkol sa anumang bagay. Mararanasan mo ang kapayapaan na higit sa iyong pang-unawa. Iyan ang isa sa mga pangunahing paraan ng pagkilala sa presensya ng Diyos. Upang kumpirmahin ang presensya ng Diyos, suriin kung ikaw ay nasa kapayapaan, kahit na sa isang walang pag-asa na sitwasyon. Kapag naiintindihan mo na ito, senyales iyon na ipinaglalaban ka na ng Diyos. Maaaring nahihirapan ka sa isang sakit, pagkabigo, o pagtanggi.
Hangga't ikaw ay nasa kapayapaan, ang Diyos ay nakasakay. Ginagawa niya ang lahat para sa ikabubuti mo. Ang sabi sa Juan 16 na oras 33 minuto, sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Ito ay si Jesus na nagsasalita sa iyo. Siya ay isang mananagumpay na, kaya hindi ka dapat magpanik. Mas dapat mong kantahin ang kanyang mga papuri at tamasahin ang kanyang presensya. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa anumang bagay. Bilang dalawa, mga hindi maipaliwanag na solusyon. Gustong-gusto ng Diyos na gumawa ng mga sorpresa. Maaari siyang magpasya na gamitin ang hindi inaasahang bagay upang ibalik ang isang sitwasyon. Nais ng dyablo na mamatay ka o malamang na mawalan ng pagkakataon sa pamamagitan ng pagpaparamdam sa iyo ng kawalan ng pag-asa. Pero ang totoo, mas marunong ang Diyos kaysa sa demonyo. Kaya, sa halip na payagan siyang magpatuloy sa pakikitungo sa iyo, ang Diyos ay humakbang sa sitwasyon at lumikha ng isang paraan para sa iyo. Ang paraan ng interbensyon na ito ay palaging kamangha-mangha at madalas na natag bilang isang himala. Hindi ko alam kung ano ang iyong pinagdadaanan, ngunit ngayon ay makakaranas ka ng isang himala. Makapangyarihang kikilos ang Diyos sa iyong buhay. Kung hindi ka naniniwala dito, alalahanin ang kwento ng Israel at ng apat na ketongin sa 2 Hari 7. Ang lupain ng Israel ay nasa ilalim ng pagkubkob ng kaaway. Walang sinuman ang makalabas sa lungsod o makakapasok. Hinarangan ng kanilang mga kaaway ang kanilang tarangkahan, na determinadong ibagsak sila. Naniniwala sila na kapag hindi na mabata ang gutom, lalabas ang mga tao, at pagkatapos ay huhulihin sila. Gayunpaman, handa ang Diyos na makipaglaban para sa mga Israelita sa hindi maipaliwanag na paraan. Apat na ketongin ang nakipagsapalaran palabas ng lungsod. Binalak nilang bisitahin ang kampo ng kalaban para maghanap ng makakain. Gutom na gutom na sila kaya nagpasya silang tanggapin kung anuman ang nangyari sa kanila. Lingid sa kanilang kaalaman, sila ang naging instrumento ng pagpapalaya ng bansa. Habang papalapit sila sa kanilang mga kaaway, pinatunog ng Diyos ang kanilang mga yapak na parang mga karo ng digmaan. Nang marinig ng kanilang mga kaaway ang ingay na ito, inisip nila na ang hari ng Israel ay umupa ng mga hukbo laban sa kanila. Upang mailigtas ang kanilang buhay, tumakas sila sa kanilang kampo nang walang kinuha, nag-iwan ng ginto at mga probisyon. Nang makarating ang mga ketongin sa kampo, wala silang nakitang iba kundi ang saganang pag-aari. Nagulat sila nito. Gayunpaman, pumasok sila at nagsimulang kumain ng mga pagkain. Pagkatapos ay nagpasya silang bumalik sa lungsod at ihatid ang balita ng biglaang pagkawala ng kaaway sa mga tao.
Nang ikwento nila ang kwento sa mga tao, hindi ito kapani-paniwala. Sa gayon ay tinapos ng Diyos ang mahabang panahon ng tagtuyot at taggutom sa lupain. Gayon din ang gagawin ng Diyos para sa iyo ngayon. Magbibigay siya ng solusyon mula sa isang mapagkukunan na hindi mo inaasahan. Kapag nangyari ito, malalaman mong interbensyon ito ng Diyos. Bilang tatlo, banal na pagkakahanay at koneksyon. Maaaring nakikipaglaban ka sa kawalan ng layunin o direksyon. Hindi mo alam ang kalooban ng Diyos para sa iyong buhay. Ito ay isang estado ng pagkalito. Ginagawa ito ng dyablo para mawala sa paningin mo ang plano ng Diyos para sa iyo. Ngunit pagkatapos, hindi titingnan ng Diyos na mangyari ito. Gagawin niya ang isang banal na koneksyon sa pagitan mo at ng taong pinili niya upang tulungan kang makahanap ng layunin. Maaaring hindi mo kilala ang taong ito. Maaaring nakatira ka sa isang hiwalay na kontinente. Ngunit kapag namagitan ang Diyos sa iyong buhay, tatanggalin niya ang lahat ng mga hadlang at ikonekta ka. Ito ang kayang gawin ng Diyos. Gayunpaman, dapat mong tiyakin na ang iyong puso ay nakaayon sa Panginoon bago niya magawa ito sa iyong buhay. Kailangan mong ilatag ang kabuuan ng iyong buhay. Bilang apat, pinipigilan ka ng Diyos na kumilos ayon sa salpok. Marahil ay nahaharap ka sa isang kakilakilabot na sitwasyon ngayon. Ikaw ay nagtitiwala sa Diyos, ngunit ang iyong pananampalataya ay napapagod. Ang masaklap pa, parang pinabayaan ka na ng Diyos. Wala kang makikitang sinag ng pag-asa. Pagkatapos ay magpasya kang gawin ang sa tingin mo ay tama. Malapit ka nang kumilos ayon sa dikta ng iyong laman, ngunit kapag gagawin mo na ito dahil sa desperasyon, pipigilan ka ng Diyos. Minamahal, ang hadlang na naranasan mo nang subukang ipatupad ang payo ng iyong kaibigan ay hindi isang pagkakataon lamang kundi ang Diyos sa pagkilos. Ang katotohanan ay hindi inaasahan ng Diyos na gagawa ka ng anuman kapag ang isang hindi nakikitang labanan ay humarap sa iyong buhay. Ang gusto lang niya ay maghintay ka sa Kanya. Ito ay maaaring mukhang katawa-tawa, ngunit iyon ang daan patungo sa tagumpay. Nang ang mga Ehipsyo ay nagsimulang tumakbo ng galit na galit patungo sa mga Israelita, hindi sila makatakbo dahil nasa harapan nila ang Dagat na Pula. Kaya sila ay natakot at nagsimulang sumigaw kay Moises. Inakusahan nila siya na dinala sila sa ilang para lang mamatay. Hindi na sila makabalik dahil nasa takong nila ang kanilang mga kaaway.
Ngunit pagkatapos, ang Exodo 14 na oras 13 minuto negatibo 14 na ay nagsasabi. Sumagot si Moises sa mga tao, "Huwag kayong matakot. Magsitibay kayo, at makikita ninyo ang pagliligtas na dadalhin ng Panginoon sa inyo ngayon. Ang mga Egipsyo na inyong nakikita ngayon ay hindi na ninyo makikita. Ipaglalaban kayo ng Panginoon para tumahimik." Ito ang salita ng Diyos sa iyo ngayon. Nais niyang tumahimik ka at panoorin siyang gumagawa ng mga kababalaghan. Kaya, kapag pinigilan ka ng Diyos na gawin ang iyong paraan, iyon ay isang senyales na handa siyang makialam sa iyong sitwasyon. Numero 5, sisimulan ng Diyos ang pagharap sa problema. Ang isa pang palatandaan na ang Diyos ay nakikitungo sa iyong hindi nakikitang labanan ay na makikita mo siya sa pagkilos. Maaaring lumitaw ang isang pagsalungat laban sa iyo, ngunit kapag nananalangin ka sa Diyos, titiyakin ka niya sa tagumpay. Kapag sinimulan mong makita ang kanyang salita na natupad sa sitwasyong iyon, alamin na ang Diyos ay nagsimulang makitungo sa mga kaaway. Sa 2 Hari 18 at 19, sinalakay ng Haring Assyria na si Sennacherib si Haring Hezekias. Hindi lamang iyon, nilapastangan din niya ang pangalan ng Panginoon, na inihambing ang Diyos na buhay sa mga walang kapangyarihang Diyos ng ibang mga bansa. Patuloy niyang binantaan si Hezekias na sumuko, ngunit ibinaling ni Hezekias ang kanyang mukha sa Panginoon, nanalangin, at nagpadala ng mensahe kay Propeta Isaias. Sa 2 Hari 19, 6-7, sinabi ni Isaias sa mga mensahero ng hari, "Sabihin mo sa iyong Panginoon, ito ang sabi ng Panginoon, huwag kang matakot sa iyong narinig, yaong mga salita na kung saan ang mga kampo ng hari ng Assyria ay lumapastangan sa akin. Pakinggan mo. Ibig niyang bumalik sa kanyang sariling bansa, at doon ko siya puputulin ng tabak." Gumalaw ang Diyos sa pagkilos. Matapos muling lapastanganin ni Sennacherib ang pangalan ng Panginoon, pinatay ng Diyos ang kanyang anghel na patayin ang 185,000 kawal ng Assyria. Alam ni Sennacherib na ito ang kamay ng Diyos, dahil hindi siya kayang harapin ng mga sundalong Israelita. Gaya ng sinabi ng Diyos sa pamamagitan ng propetang si Isaias, ang hari ng Assyria ay tumigil sa pananakot sa Israel at bumalik sa kanyang lupain. Habang siya ay sumasamba sa kanyang templo, pinatay siya ng dalawa sa kanyang mga anak. Ito ang Diyos na humaharap sa mga labanan ng mga Israelita. Kaya niyang gawin ito para sa iyo ngayon. Numero 6, ginagawa niyang lumaban ang mga kaaway laban sa kanilang sarili. Kapag ang Diyos ay nakialam sa iyong di nakikitang mga labanan, gagawin niya ang mga kaaway na sirain ang kanilang mga sarili. Nangangahulugan ito na hindi mo na kailangang gumawa ng anumang bagay. Kung nagdududa ka dito, alalahanin ang kwento ni Josaphat.
Tatlong hari ang bumangon laban sa kanya sa aklat ng 2 Kronika 20. Alam ni Josaphat na wala siyang kakayahang militar upang harapin ang napakalaking hukbo. Kaya, nang lumapit ang mga kaaway sa Juda, inutusan ni Jehoshaphat ang mga tao na mag-ayuno at manalangin kasama niya. Habang sila ay nasa harap ng Panginoon, ang Diyos ay nagsalita sa pamamagitan ng isa sa mga propeta, na nagsasabi na ang labanan ay hindi sa kanila upang labanan, sa halip, ito ay ang labanan ng Panginoon. Sa katiyakang ito, alam ni Josaphat na ang Diyos ay humakbang sa sitwasyon. Kaya naman, inayos niya ang mga mang-aawit upang purihin ang Diyos habang sinusundan sila ng kanyang mga kawal. Hindi niya naisip kung paano ibibigay sa kanya ng Diyos ang tagumpay. Sinasabi ng 2 Kronika 20 oras 22 minuto negatibo 24. Nang sila'y nagsimulang umawit at nagpupuri, ang Panginoon ay naglagay ng mga pananambang laban sa mga tao ng Amon, ng Moab, at ng bundok Seir na sumasalakay sa Juda, at sila'y natalo. After they finished slaughtering the men from Seir, they helped to destroy one another. When the men of Judah came to the place that overlooks the desert and looked toward the vast army, they saw only dead bodies lying on the ground, no one had nakatakas. Ito ang mga bansang gustong lipulin ang Juda. Kung paanong pinapatay ng Diyos ang mga kaaway sa mga araw ni Josaphat, magagawa pa rin niya ito ngayon. Ang iyong mga kaaway ay lalaban sa kanilang sarili at palalayain ka ng Diyos. Ngayong alam mo na ang mga palatandaan ng pakikialam ng Diyos sa iyong hindi nakikitang mga labanan, paano mo ipoposisyon ang iyong sarili para dito? Paano mo matitiyak na laging lalabanan ng Diyos ang iyong hindi nakikitang mga laban? Una, kailangan mong ibigay ang iyong buhay sa Kanya. Hindi haharapin ng Diyos ang iyong hindi nakikitang mga labanan kung hindi ka niya tupa. Siya ay interesado lamang sa kanyang mga anak. Kung hindi mo isinuko ang iyong kaluluwa sa Diyos, ang mga kaaway ay may legal na batayan para salakayin ka. Patuloy silang magpapaputok ng kanilang mga araw, ngunit walang proteksyon sa paligid mo. Ibigay ang iyong buhay sa Diyos ngayon upang matamasa mo ang banal na pakikialam. Susunod, dapat kang mamuhay ng isang banal at matuwid na buhay. Nasiyahan ang mga Israelita sa pamamagitan ng Diyos sa kanilang paglalakbay patungo sa lupang pangako at maging sa lupang pangako. Gayunpaman, nangyari lamang ito nang sila ay nasa tamang katayuan sa harap ng Diyos. Sa tuwing lumalakad ang mga Israelita sa hindi banal na paraan, kadalasang ibinibigay sila ng Diyos sa kanilang mga kaaway. Ito ang mangyayari hanggang sa sila ay nagsisi at tinalikuran ang kanilang masasamang paraan. Suriin ang iyong sarili ngayon.
Ano ang maliliit na kasalanan sa iyong buhay na pumipigil sa iyong mamuhay ng matuwid? Kailangan mong alisin ang mga ito ngayon, at sa sandaling gawin mo iyon, sisimulan ng Diyos na sirain ang lahat ng iyong mga laban. Gayon din, dapat kang maging isang lalaki o babae ng mabubuting gawa. Hindi alam ng marami na ang kanilang mabubuting pagkilos sa iba ay may potensyal na ilipat ang Diyos. Kung ikaw yung tipong umaalalay sa nangangailangan, lagi kang lalaban ng Diyos. Bakit? Ayaw niyang matigil ang mabubuting gawa. Alam niya na kung sasalakayin ka ng dyablo, titigil ka, sa makatuwid, siya ay palaging lalaban para sa iyo araw at gabi. Kaya, ibahagi ang pagmamahal sa iba. Magbigay sa mga nangangailangan ng probisyon gaya ng pagpapala sa iyo ng Panginoon. Tiyaking pinagpapala mo ang iba. Kapag ginawa mo ito, lagi mong masisiyahan ang suporta ng Diyos. Ang isa pang paraan upang matamasa ang banal na pakikialam ay sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang salita. Marami ang nahulog sa lambat ng kalaban dahil sa pagsuway. Bilang anak ng Diyos, dapat kang maging tanggap sa tinig ng Diyos, at kapag siya ay nagsalita, dapat kang sumunod kaagad. Kung hindi, ipagbabawal mo ang iyong tagumpay at pagpapalaya. Maaaring sinasabi sa iyo ng Diyos na lumayo sa isang landas, ngunit pinili mo pa ring iliko ang iyong mga paa doon. Pagsuway yan. Kung nakatagpo ka ng panganib sa ganoong paraan, iiwan ka ng Diyos upang dalhin ang mga kahihinatnan. Hindi na siya makikialam dahil binalaan ka na niya. Kaya sundin ang tinig ng Diyos na kung paano siya ay palaging labanan ang iyong mga laban. Pagkatapos, maaari kang makaakit ng banal na interbensyon sa pamamagitan ng pagsamba at pagpuri sa Diyos. Marami ang hindi nakakaalam na ang susi sa kanilang pagpapalaya ay nasa papuri. Kung ginulo ng kaaway ang iyong buhay, lumipat mula sa pagrereklamo sa pagpupuri sa Diyos. Babalik ang iyong buhay para sa kabutihan. Ang Diyos ay nananahan sa mga papuri, kaya kapag nagsimula kang umawit ng mga awit ng pagsamba, hinihiling mo ang kanyang presensya. Wala siyang magagawa kundi itigil ang unos sa buhay mo. Simulan mong purihin ang Diyos ngayon, at habang ginagawa mo iyon, tiyaking buhi ang iyong pananampalataya. Marami ang umaawit gamit ang kanilang mga labi, ngunit ang kanilang puso ay malayo sa Diyos. Hindi dapat ikaw ito. Kailangan mo ng pananampalataya upang makitang kumilos ang Diyos para sa iyo. Kapag narinig mo na ang kanyang tinig, huwag mag-alinlangan.
Gawin mo lang ang sinabi niya. Kapag nakita ng Diyos ang iyong pananampalataya sa pagkilos, mamagitan siya sa sitwasyong iyon at hindi mo na ito makikitang muli. Laging tandaan na hindi gusto ng dyablo ang iyong kalayaan. Kaya naman patuloy niyang pinalalaki ang iyong mga laban sa harap ng iyong mga mata. Huwag mo siyang pakinggan. Walang laban na higit sa kapangyarihan ng Diyos. Ang kailangan mo lang gawin ay maniwala na kayang iligtas ka ng Diyos. Ang pagninilay-nilay sa mga banal na kasulatan ay isang paraan upang mapanatili ang iyong pananampalataya sa Diyos. Kapag ginawa mo ito, magkakaroon ka ng kapangyarihang tumayo laban sa kaaway. Ipapaalala mo rin sa Diyos ang sinabi niya tungkol sa iyo. At bilang isang Diyos na pinarangalan ang kanyang salita nang higit pa sa pangalang tinatawag mo sa kanya, lalabanan niya ang iyong mga laban. Panghuli, kailangan mong makipag-usap sa Diyos sa mga panalangin. Sinasabi ng Biblia sa aklat ng Mateo na dapat kang humingi at ibibigay ng Diyos ang iyong kahilingan. Kaya't buong tapang na lumapit sa trono ng Diyos ngayon at hilingin ang kanyang panghihimasok sa iyong hindi nakikitang mga labanan. Ilapat ang iyong pananampalataya ngayon at sasagutin ng Diyos ang iyong mga panalangin. Manalangin tayo. Ama sa langit, pinagpapala ko ang iyong pangalan para sa araw na ito. Salamat sa pagbilang sa akin sa mga buhay. Salamat sa pagbibigay mo sa akin ng biyayang marinig ang iyong salita. Natutunan ko ang mga palatandaan ng iyong panghihimasok sa aking mga hindi nakikitang laban. Ako ngayon ay payapa dahil lagi mo akong ipaglalaban. Ang aking mga kasalanan ay humahadlang sa akin mula sa pagtamasa ng banal na interbensyon. Sa makatuwid, hinihiling ko na patawarin mo ako sa aking mga nakaraang pagkakamali. Pawiin ang aking mga kasalanan at bigyan ako ng biyaya upang tamasahin ang banal na pamamagitan. Hindi ko kayang harapin ang laban ng buhay ko kung wala ka. Kaya naman napagdesisyonan kong isuko ang sarili ko ngayon. Mangyaring tanggapin ako bilang iyo. Panginoon, hinihiling ko ang kapayapaan na hindi ko naiintindihan. Karaniwan akong nagiging balisa sa harap ng mga bagyo at kapighasyan. Ang lahat ng ito ay dapat na matigil ngayong mayroon akong ikaw bilang aking tagapagligtas. Buhayin ang Espiritu Santo sa akin. Ang diwa ng takot at pagkabalisa ay hindi na dapat maghari sa akin muli. Dalangin ko na mag-alok ka ng hindi maisip na mga solusyon sa mga problema ng aking buhay. Lutasin ang lahat ng issue sa aking pamilya, kalusugan, at negosyo ng mahimalang. Hayaang bumangon ang tulong para sa akin mula sa hindi inaasahang pinagmulan. Magbigay ng mga solusyon sa lahat ng aking mga pangangailangan at pangangalaga.
Wala akong ibang lapitan maliban sa iyo. Sa makatuwid, hinihiling ko na iyong labanan ang mga laban na kinakaharap ko. Tulad ng pakikitungo mo sa mga kaaway nina Hezekias at Josaphat, pakisuyong harapin ang aking mga kaaway. Hayaan silang magsimulang sirain ang kanilang sarili. Sinabi mo sa Exodus na ipaglalaban mo ako, ang kailangan ko lang gawin ay tumahimik. Kaya, mula ngayon, maghihintay ako sa iyo kaysa kumilos ayon sa aking kalooban. Hindi ako lalakad sa laman kundi maghihintay sa mga tagubilin ng iyong espiritu. Dalangin ko na huwag kang mag-antala sa pakikipaglaban sa aking mga laban. Sapat na ang kontrol ng kaaway sa aking kaluluwa, bumangon para sa akin, at itigil ang kanyang mga gawain ngayon din. Hindi na siya dapat magkaroon ng panibagong tagumpay laban sa akin. Malaya ako sa piling mo. Mula ngayon, ipiniposisyon ko ng tama ang aking sarili para sa banal na interbensyon. Lagi akong mamumuhay na banal. Ako ay magiging isang lalaki o babae ng mabubuting gawa. Hindi ko na muling susuwayin ang iyong tinig. Lagi kong sasambahin ang iyong pangalan at pag-aralan ang iyong salita. Nagtitiwala ako ngayon na walang sandata na ginawa laban sa akin ang uunlad. Iniligtas mo ako sa mga bangungot. Pinalaya mo ako sa lahat ng uri ng pang-aapi. Hindi na ako alipin ni Satanas. Ako ngayon ay naglalakad kasama ka sa aking tabi. Lagi mong lalabanan ang mga invisible kong laban. Salamat, Jesus, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, pakihit ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nakakapagpasigla ng kaluluwa. See you sa susunod!